Hello, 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 hello. Ay, may babatiin lang. Ha? May babatiin lang ako dyan sa... Batiin ko lang yung mga taga Mogpog Marinduque ha. Happy Fiesta San Isidro Labrador. Diyan ako ano, diyan ako bininyagan sa San Isidro Labrador. Diyan sa simbahan diyan, sa Mogpog, diyan sa Mata sa Bayan, diyan ako ano. Nabati ko diyan yung mga nanalo na congressman, gobernador, saka uh, vice governor. Yan. Maligayang Pasko po sa inyong lahat dyan sa Mogpog, kay Mayor Libelo, Jojo Libelo, saka sa kanyang vice mayor na Libelo din. Uh, binabati ko po sa kayo. Happy Fiesta po sa inyong lahat. Diyan kay Ate Juicy, kay mga Monteagudo family dyan. Wala na dyan ang Jukos family, Muhi family, ah, uh, La Rosa family, uh, ano pa? Lamak family, uh, ano pa? Uh, Malaputi family dyan sa Sumangga, uh, mga taga Nagutom family, at lalo na dyan kay ano sa nagre-release din dyan si Racelis Nagutom, Elmer, na masipag na magsasaka. At saka sa mga yung nag-request ay ano eh taga Mogpog na nasa ano ngayon, nasa Mayaw, Silangan, Lucena. Yan, happy fiesta po sa inyong lahat. Happy fiesta sa Mogpog ng buong Mogpog Marinduque. Yan, lahat ng mga taga ano diyan, mga pakat-pakatin, mga taga Silangan, mga taga mapaiba, taga Luksuhan, mga taga lahat ng mga taga tabing dagat. Yan, diyan sa Mogpog Marinduque. Ito po ako, nandito po ako sa Cavite. Maraming maraming pong salamat. Lahat po yan, yan, mga si ano, Los Los family, yan. Baka naman sabihin niya ako hindi nag, ano, nagbabate, eh, ano. Oh, kumusta kayo dyan? Uh, lahat kayo dyan, mga taga Sumangga. Kay Odiron, yon. Odiron, tatuan mo ako dito, ha. Ha? Po, maraming pong salamat. At sa ulitin, Happy Fiesta! At naway mag-ingat kayong lagi. At naway umunlad ang bayan ng Mogpog. Po, shout out po sa inyong lahat. Pinagbigyan na kita. Maraming maraming salamat. Thank you very much. Yeah, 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 yeah. Woo. Kahit ang pangit yan, no? Pangit.